Ayan.
Pwede natin ba? Ah, isaw.
Oo.
Yung ating isaw.
Yan. It's a beautiful day today. This is Jayzar Recinto. Welcome back to my channel. Nandito tayo sa Batangas City dahil tayo ay magwawalastik pares. Yes, hindi sa Makati, sa Batangas. Eh di walang Diyo pares na yon. Come join me today. Let's go. Ayan. Dini tayo sa R G M, Walastik Pares. Ang ganda ng location niya, katapat lang ng S M City, Batangas. Tatawid ka lang yan. At ang dami nang nakain.
Hey, tol! Anong, ano? Tuwalya, isaw. Ayaw, isaw. Tuwalya. Meron. Balat.
Yun, balat.
Kung balat.
Ginupit na.
Malambot. Parang gelatin. Hindi siya puro balat. Pero may laman siya.
Lagi may kasama laman pag ano.
Meron, boss.
Oo, pag na-order sa'yo.
Lahat ng order niya may kasamang laman.
Ano pangalan mo nga, idol?
Si Reynante po.
Kabayan?
Kabayan Reynante.
Reynante, yan. Galing ka ng Makati, ano?
Oo.
Kaano-ano mo yung mga nagwawalastik pares doon?
Mga pinsan ko yon.
Mga pinsa. Kaya parang kalasang kalasa.
Oo.
Itsura at lasa eh. Yan.
Saka pinsan at kapatid.
Pinsan at kapatid.
Mga kapatid.
Ano-ano meron ka dyan? Pangat-angat nga natin. Pakita lang natin.
Ah, uh, eto, isaw, saka tuwalya. Ano, tuwalya natin. Talaga napakalambot.
Oo, oh, wow. Sa...
Itong balat.
Oo nga. Yan, yan din, no?
May itong mata. May ano siyang mata.
Mata, yan. Oh. Kung nalaman ko may mata, yan ang orderin ko.
Pero yung ano, binabalot yung iba.
Uh, ano yung mga nakabalot?
Isa ano po yan, yung utak, tsaka bat and balls.
Utak, oo. Mm.
Isa na. Ayan, bulalo.
Bulalo. Yan, yan ang tinira ko.
Ayan, tinira niya.
Tsaka yun, may puso po tayo dito.
May puso, yan. Yun.
Tsaka atay.
Patay.
Meron din.
Nakakailang kilo ka sa isang araw? Lahat-lahat.
Nakakaano po ako, bali, ano, fifty kilos, lahat-lahat na.
fifty kilos, lahat-lahat.
Pati na ano, kasama na yung mga special. Ano, mata oh. May kasama rin laman.
Yan, mga mata. Oo.
Talagang binabayad ng customer, talagang sulit.
Oo.
Dito lang kay Walastik.
Oo. Yan, libre ang extra sabaw.
Ito po yung, oh, only, only sabaw po yan.
Pwede humingi.
Unlimited sabaw yan.
Yan, yan. Mga na, mga nahingi ng sabaw.
Kahit ilang beses. Ganyan po ang ating ano, karaming laman. Talagang seventy lang, may rice na yon.
Oo. Ayan, ari ang ating in order. Ari ay mata. Yun, nakikita ko na yung mga mata-mata. Tapos, umorder din tayo ng bulalo pata. Mm. Gelatinous ah. Tapos, isaw. Yan. Tapos, may laman din yung isaw. Tapos, meron din tayong isaw na may kasamang laman. Ari na unahin natin yan. Isaw na may laman. Wala munang pampalasa. First bite. Thank you, Lord. Mm. So creamy. Tapos yung isaw, literally melts in your mouth. Excited ako dito sa mata. So malasa na yung sabaw, pero lagyan natin ng fried garlic, green onion. Para sa akin na, okay na to. Ah, syempre, chili oil. Yan. Para mas lalo tayong ganahan. Try naman natin itong pata. Grabe. Again, melts in your mouth. Tapos yung ano, yung gelatinous component ng pata, kumakapit-kapit sa <laughs> ngala-ngala. Mata, may laman-laman din. Hmm. Siguro lagyan lang natin ng konting kalamansi para lang mabawasan yung richness. Panalo to. Natikman ko yung Walastik Pares sa Makati. And kalasa. Ganon din. May pagko-konting milky. Not your usual pares. Very rich.
Panalo tong ano eh, tong pata. Shoutout kay Jigs T V E. Sa, sa kanya ko nakita to. Akala mo nakawalo yun si Jigs. <laughs> Lakas. Ako tama na tong tatlo. Babalikan ko na lang yung iba. Panalo yung sabaw. Ito yung sabaw na ano. Ayun ang sinasabi ko. Dahil ko sabihin na ano, sabaw palang ulam na. At marami naman talagang ganun. Pero ito talaga literal. Kasi yung sabaw, very rich na siya eh. Parang siyang ano, parang isipin mo na ano, cream of mushroom soup. Parang ganun ka-creamy. Parang ganun ka-milky. So, dito sa mga pagpipilian mo, wala ka na naman talo dyan eh. Halos lahat naman yan, pag nasa pares na, pare-pareho na yun eh. Pare-pareho na ng lasa, pare-pareho na ng consistency. Pero kung first time mo, o pipili ka lang na isa, ito, marerecommend ko to. Itong Bulalo Pata. Panalo to. Ubos na kanin natin. Natitempt tayong magkanin pero papak na lang. Pero sarap talaga kanina nito eh. Tapos yung buto-buto ng pata, susupsupin mo. Ah. Panalo, di ba? Last bite na tayo. Last bite. Thank you, Lord. Bago natin tirahin ang pares si Kabayan Dennis, magpapares muna tayo din sa N A I A Avenue. Ari yung pares sa N A I A. Ayos ah, malinis. Malaki, maraming upuan. Mapapasarap ang kain din eh. Ari yung menu nila. Siyempre, nag-beef uh, pares tayo. Tapos kay Aisha ay chicksilog. At nakita ko sa ibang vlogs ay umorder sila ng sisig. So magsisisig din tayo. Yun, pares. Tapos ari yung beef pares looks even better. Yan oh, ang dami ah. Mukhang sulit ah. Tapos mukhang manamis-namis at mukhang malambot naman. We'll find out for sure. Are, pinunta natin din eh. Yeah, uy. Flaky. Yan. Medyo litid yung nadali natin yan. Pero yung pinakalaman ay mukhang malambot. Yan. Tapos lagay natin doon sa, sa rice, garlic rice. Mmm. Really sweet. Mas matamis siya dun sa ano, sa Pares Retiro. Pero kung mahilig ka sa matamis na pares, masarap to ah. Tapos yung sweetness niya, nagko-complement doon sa konting lasa na star anise. And then malambot yung ano, yung yung beef, kahit yung litid niya, sarap guyain. Mm. Yan, so ito na yung chili oil. Again, may bayad yung chili oil ah. Tama na yung lasa ng ano eh, ng ng pares. Lagyan lang natin ng chili oil. Yan lang ang tingin kong magpapa next level ng pares na to. Mm. Tapos, may sabaw din.
Hmm. Na-enjoy ko tong pares na to ah. Kahit ano, kasi between street pares and yung pares na medyo manamis, mas gusto ko yung street pares. Pero ito, na-enjoy ko to ah. This is a good start sa ating pares food crawl din sa Las Piñas. Can't wait na timusan yung pares ni Kabayan Dennis. Yan, narinig na tayo sa isa sa mga pioneers sa pagpapares, si Kabayan Dennis, since nineteen ninety-five. Ang iwe-waste mo, P M M S sa Las Piñas na noon, yung school, tapos uh, uh, unang kanan, kakanan ka, tapos makikita mo na yung pwesto din eh, ni Kabayan Dennis. Sala-, sayang lang, wala si Kabayan Dennis, umalis daw, may binili. Tingnan natin, yan, may pata,
Yung laman loob.
lamang loob, saka balat, yun na laang.
Tsaka balat. Yun na lang eh.
No, kaaga naman mo, pare, saka, yung alas nuwebe pa laang, ubos na ang mga espesyal.
Pares?
Yan, ari ang mga presyuhan nila. Tingnan natin kung saan tayo mapapaibig. Overload sa akin na. Yan na yan.
Oh.
Yan. Pag umorder ka ng pata, yan, gugupit-gupitin. Kagaling maggupit ni Idol ah.
Asawa nga ito.
Yan, para hindi ka na mahirap. Ano, pero oh, talagang tanggal eh lahat ng balat, eh, tang-, tanggal lahat ng laman eh. Tapos may mami din pala din ah. Yan na rin na sa akin. Lamang loob yung nasa plastic ano?
Oo, tsaka balat.
Ah, balat. Nasa akin. Yan, ari na. So yung kanina mga ginupit-gupit sa pata yon. Tapos ari ay, ari lamang loob. Tapos may mga balat din. Tapos yung sabaw, medyo malapot. May lasa na rin. Yan. Titimusan muna natin ng walang sabaw. Halo-halo na. Sabawan na natin. Pero wala munang kahit anong pampalasa. Yan, tapos may taba. First bite. Thank you, Lord. Mm, quality to mga idol. Sabaw. Bali yung lasa niya. Lasang street pares pero meron konting pagkawala stick. Parang medyo nasa in between. Panalo to. Mas panalo siguro to. At lagi naman mas panalo pag nilalagyan ng... Yung lasa, ayos na sa akin yung lasa eh. Hindi ko nalalagyan ng Siguro lagyan din natin ng ano, konting kalamansi para malagyan natin ng konting patis. Ay, toyo pala rin. Tapos lagyan natin ng dahon ng sibuyas at fried garlic para lang ma-maximize natin yung lasa niya. Tapos hahaluin. Yan. Ah, may mga tuwalya pala. Yung malang, lamang loob, may nakita akong tuwalya. Hmm. Yung nalagyan ng chili oil, lalo na. Kaya naman pala, ngayon medyo kokonti yung tao. Pero marami na rin tao ah. Pero yung nakikita ko sa post nila sa Facebook, talaga yung tao, sobrang dami. Mga estudyante ng mga P, ng P M M S, mga taga din eh. Eh, quality naman pala talaga, lasa na rin pares ni Kabayan Dennis. Hmm, yum. Are sa pata. Look at that collagen. Hmm, tapos balat. Sayang wala na ibang mga special nila kasi yung balat parang sa ano na rin yan eh. Parang yung mga nasa pata na rin. Pero quality naman yung balat. Lambot, melts in your mouth. Tapos yung lamang loob. May mga konting parts sa chewy kasi tulad ng mga tuwalya, chewy naman talaga yan. Pero overall, ang ganda ng pagkakalambot niya. Are, puso ata, are. Yan, puso yata yan eh. Hmm. So kahit naman pala tatatlo yung special, yung lamang loob pa lang, ang dami ng iba't ibang klaseng laman. Nag-quality yung sabaw ah. Tapos yan, no, na-absorb na nung mga laman loob yung sabaw. Hmm. Lagyan natin hot sauce. Bihira akong gawin to eh. Pero pag nakikita ko sa ano, pag may hot sauce sa paresan, G din yan. Hmm. Yung kanin pala nila, ganda rin ang pagkaluto oh. Yung toyo, saktong-sakto lang. Tapos buhaghag. Tapos kita nyo naman, long grain. <laughs> So, pag yan, nilagyan mo ng mga balat, lamang loob. Tapos bubuhusan mo ng sabaw. Panalo. Ito nakakatuwa, si Kabayan Dennis, isa siya sa mga pioneers talaga ng magpapares. Balita ko ay sa Makati siya nagsimula. Tapos naturuan niya kasi dati yung mga, yung mga sikat na magpapares doon, hindi na lang natin papangalanan, ay sa kanya natuto magpares yung iba doon, naging helper niya. Ngayon naman ay sikat na rin doon. So nabigyan niya ng oportunidad yung magpapares na magkaroon ng negosyo at syempre nagkaroon tayo ng ano, masasarap na pares.
Uh, ako nga po pala si Dennis Jocson, kung tawagin ni si Dennis Kabayan, na ang aking tinda ay tinatawag ding Dennis Kabayan Pares. Nagsimula ito nung magtinda yung kapatid ko nung nineteen ninety-four. Tapos napapasok ako sa kanila nineteen ninety-five. Sa Makati kami dati. Oh, sa may Pasong Tamo Extension. Di ba, naging helper ko yung mga bayaw ko. Tapos yung mga bayaw ko, nagkaroon sila ng Ng, ng helper. Eh, di, natuto na natuto. Kaya dumami ng dumami. Sa totoo lang, nung panahong nineteen ninety-five, wala pa kaming isang daan tao nagpapares. Yun ay puro taga Tiaong Quezon. Taga Tiaong Quezon kami. Ah, siguro sabi nila, na naniniwala naman ako, kakaiba daw yung lasa. Pinaka, oh, kakaiba. Ayan. Kahit tanong natin sa mga kumakain na yan. <laughs> Iba daw eh. Oh. Ah, sa mga estudyante, talagang kumakain sila kasi ano sila sa budget nila eh, di ba? fifty pesos, busog na sila. Samantalang hindi naman sa pag-ano, di ba, yung ulam, minsan sixty pesos, ulam pa lang, ano? Tsaka malapit ako sa P M M S, kaya maraming estudyante, kaya maganda na rin yung pwestong ito. Ah, muli, iniimbitahan ko kayo dito sa Set Street, Paraiso Subdivision, Talon four, Las Piñas.
Sobrang solid ng ating Pares Food Crawl ngayon. Saan pa ba masarap magpares? Let me know in the comment section. Pupuntahan natin yan. O yan, so kakainin ko na to. So try nyo. Pares si Kabayan Dennis sa Dinis sa Las Piñas. Kung mahilig ka sa pares, hindi ka magsisisi. Panalo to. Kung merong rockstar na paresan ay Arion, Jim's Pares Mami, also known as Jim's Pares Usok. Grabe, dami kumakain. Oh. Ang garning may bone marrow, two forty. Meron ng kanin, itlog, saka soft drinks. Ah, yan yung tagos yan. Kakain dito. Pag mami lang, magkano? eighty yung mami pag walang ano. Solid na, no? two hundred forty pesos. So yan, buto-buto. Tapos may uh, bone marrow, merong itlog, merong kanin, <laughs> merong puto. Bago to, ah. Dati walang puto ah. Tapos meron ding soft drinks. Tapos kay Aisha, kumuha tayo ng beef mami. Yan. Are, putputin. Lambot. Kanin na kagad. First bite. Thank you, Lord. Mm-hmm. Una ko sasabihin sa inyo, yung sabaw nito, hindi parang normal na pares ah. Either yung matamis or uh, yung street pares or walastik. Pero technically pares pa rin naman yan kasi beef with rice. Eh di ka <laughs> pares ng rice yun. Tapos yan may mga buto-buto. Eh yung buto-buto niya, malaman din ah. Mm. Tapos, malayo yung mararating ng ano mo, ng budget mo kasi may itlog. Ayan, ako, dagdag protina yan. Yan. Siyempre, ihahalo mo sa sabaw yan. Ulam mo rin yan.
Tapos yan, no? Merong, merong bone marrow. Yun. <laughs> What that bone marrow. Grabe, oh. Yan ang babayaran dyan. Ano kung gaano ka-jiggly yan, no? Po, ay bawal na bawal sa high blood. Mm. Ang pagsa-creamy. Tapos ang maganda din sa puto, isasawsaw mo ngayon yan. I-absorb niya yung sabaw. Mm. Yung puto niya steady lang. Pero with the sabaw, panalo. And speaking of sabaw, pwede kayong humingi ng extra sabaw. Ah. Mga nakakalat dito, mga takore ng mga sabaw. Pwede kayong kumuha nun. Ito naman yung beef mami. So yan, ma malaman din. Magulay. With noodles. Panalo din to. Pero mas gusto ko tong buto-buto with bulalo. Yun. Eh, ito, ito nyo yung buto-buto. Malaman talaga siya eh. Tapos syempre yung buto-buto yung pinapakuluan. Mas malasa. Dito ko natatapusin ang ating epic Malate food crawl. So ano ba dito yung nagustuhan nyo? Alin ba yung paborito nyo? Or may mga recommendations kayo? Let me know in the comment section. Solid agad ang ating first stop sa ating Putok Batok Street Food Crawl. Shorthorn Pares kagad tayo. Yung menu nila, <laughs> yan. Kung bakit kasama rin sa Putok Batok Food Crawl. Ito yung mga pangalan. So mag-ano tayo? Uh, high blood pares, putok puso pares, tapos magdadagdag tayo ng chicharong bulaklak. Ko, mga chicharong bulaklak, ah. Piprito na rin. Yun, bagong saing ang kanin. Yan yung sarsa ng pares. Oo. Aring bone marrow ay pinalasahan doon sa sabaw. Tapos sa ito torch maya maya. Bagnet para sa putok pulso. Ang chicharong bulaklak. Tilapsiyan, tilapsikan, tilapsikan. Kala ko'y kasama rin sa paninda. Kaya rin daw yung ulam nila. <laughs> Parang kasarap din. Bali yung high blood pares are. Beef pares, tapos merong bone marrow. Ari naman yung bagnet, tapos ari yung chicharong bulaklak. Pwede mo ring samahan niya ng bone marrow, <laughs> pero dahil ako na may iisa, tama na yung isa. Tapos merong garlic rice and yung sabaw. Tapos are, ilalabas pa lang niya. As in literal. Hindi pa niya alam kung magkano daw pepresyuhan, pero good for two to three are. Ah, ah.
Opo naman. Hari na ating short horn pares. Dahil ating dinayo pa, hindi ako makapili kung alin din eh. Tapos tinanong ko na lang kung ano yung mga best sellers nila. At base sa pangalan, alam na kung bakit are ang best sellers. Unahin natin sa high blood pares. Bale, are, yan. So may beef pares. Yan. Mga chunky yung mga beef niya. And then yung sabaw, yan o, ang, ang thick ko, malapot, pero hindi parang retiro yung itsura. Yan. Tapos, garlic rice. First bite. Thank you, Lord. Mm. Yung sarsa niya, manamis-namis. As in, lasang-lasa mo yung tamis. Tapos, kino-complement niya, mas star anise din yung flavor niya eh. So, kung mahilig ka sa pares na matamis, tapos mas star anise, which is ang pares naman talaga ay may star anise yan. Ito talaga heavy on the star anise flavor. Magugustuhan mo to kung mahilig ka dyan. Tapos, lagyan natin ng ano, ng chili oil. Yan, yan ang tingin ko magpapa-level up dyan. Hindi na natin lalagyan ng ano, patis or kalamansi kasi kakaiba yung lasa ng ano niya eh, ng pares niya eh. Gusto ko matikman ng ganyan lang lasa. Pag may chili oil. Hmm. Yung chili oil, kala ko hindi maanghang. Pero sumisipa sa dulo. Yung kanin niya, hindi siya ano, hindi siya fried rice. So, sinaing, tapos nilagyan ng garlic. So, yun yung pinaka-garlic rice niya. Tingnan nyo naman. Are ang nagpa-high blood pares dyan. Ayan ang dahilan kung bakit high blood pares. So, lagyan natin ng chili oil. Ayan. Wow. Look at that. Kahit akong mahilig sa putok-batok, ay, <laughs> kakatakot isang subo niyan. Yan, ito lang muna. Grabe, napaka-buttery. Napaka-sinful. Tapos yung bone marrow niya, may lasa na siya kasi doon siya pina, pinakuluan siya doon sa ano eh, sa sabaw eh. So may lasa na siya. And then yung torch, nagdagdag ng, ng konting texture. Try naman natin itong, yan, itong bagnet naman. So same lang naman sila ng sarsa. Bale, are, ay bagnet. Sarap din na rin ah. Tunaw ang taba. Tapos yung ano niya, yung, yung balat niya, parang lechon skin. Hindi siya yung parang normal na bagnet na yung pag yung talagang crunch. Ito, parang lechon skin. Tapos may hiwalay din sila sinaserve na sabaw. So ito, mas malabnaw. Try nga natin. Mm. Yung sabaw naman ito, mas, mas savory siya. Mas may alat siya kaysa dun. So together, <laughs> nagko-complement siya sa isa't isa. Dito pinakuluan kanina yung, ano, yung bone marrow. Ito yung nagbigay ng lasa sa bone marrow. Ano naman, chicharong bulaklak.
Very crispy, tapos malambot yung ano, yung pinaka-chicharong bulaklak. Nicely cooked. What if pagsama-samahin kaya natin? So, sabawan na kaunti. Tapos, beef, a little lechon kawali, chicharong bulaklak, bone marrow, tapos chili oil. Yan ang putok batok bite. Ari pala ang panalo na. Sets the tone, sets the bar for the rest of this vlog. So make sure panoorin nyo from start to finish. Malupitan to. See you sa next stop. Isa pang dinadayong parisan din sa Shorthorn, ang Third Mami Pares. Nagsimula tayo sa Pares, tatapusin natin sa Pares. Tapos ari yung pinakasabaw. Ewan ko lang ah, amoy Batangas Goto to. Titikman natin lasa. O-order tayo ng overload, yung balbakwa isaw tuwalya eighty-five tapos ninety-five daw with rice iyon. Tapos si Aisha o-order na mami. Ari yung laman, ari yung buto-buto, ari yung isaw. Uh, sare, ang iba sa mga nilalaman nila sa pares nila. Yun ang mami ni Aisha. Tapos sasabaw na. Ari na ang ating overload pares. Yung sabaw niya, parang Goto Batangas na medyo malapot. Sa yung amoy niya, parang gayon nga rin. Magkakaalaman sa lasa. Ayan. Ari naman yung kanilang beef mami. Yun, no? Parang solid din to. Ang marami kumakain din eh, mga riders. Ayan, no? <laughs> Ang dami mga nakamotor. Yan. So ito na. Yan, may, may mga nakikita akong isaw. May konting tuwalya. Saka mga taba-taba. Tapos mga konting balat. Bal ng balbakwa. Try muna natin na walang kahit ano, walang mga sarsa. Walang pampalasa. First bite. Thank you, Lord. Mmm. Yung lasa niya, it's actually closer to Batangas Goto than Pares. Hindi naman siya todong lasang Batangas Goto, pero yun nga, mas malapit yung lasa niya. At bilang Batanggenyo, mas gusto ko are. Lagyan lang natin ng chili oil. Yan. Tapos, bawang. Solid to ah. Quality ah.
Mm. Meron siyang pait ng konti. Konting-konti lang. Kung ano to, kung halimbawa sabihin na ano, Gotong Batangas in Manila, pwedeng ano siya eh, pwedeng pumasa na Batangas Goto. Siguro dahil yung mga lamang loob niya, yung mga isaw, mga tuwalya, mga balat, yung mga ginagamit sa Batangas Goto eh. Pero quality yung sabaw. Sarap. Patis pala ito napalagay ko. <laughs> Kaya pala mas sumarap. Nalagyan ng patis. Tapos tikman muna natin tong ano, tong mami. Hanap tayo ito, itong may litid at hindi naman nakakain si Aisha niya. Tikman lang natin yung mami noodles. Mm. Yung noodles niya, typical sa mga street mami. Mas gusto ko tong ano, tong pares. Yan. So lagyan na natin ng ano, nakita na natin yung chili oil. Lagyan natin. Yan, masasarap yan. Tapos yung lamang loob niya, malambot ah. Parang, parang Batangas Goto talaga na pinakuluan ng tatlong oras. Nung nalagyan ng chili oil, lalong sumarap. Tapos ang alam ko, twenty-four hours sila. Yung, yung gabi, halimbawa, galing ka sa isang ride, halimbawa, ano ka, rider ka, bago ka umuwi, medyo maginaw, hihigop ka na sabaw, panalong panalo. Solid ending sa ating Putok Batok Food Crawl. Meron ba kayo ibang mga recommendations sa food crawl? Let me know in the comment section. Pupuntahan natin yan. That's it for today's vlog. Thank you for joining me. Sana nag-enjoy kayo. And if you did, make sure to click on the subscribe button and notification bell and watch my other vlog right here. Thank you for watching. I'll see you in a bit.